Madalas maipit sa mabigat na daloy ng trapiko ang motoristang si Jaime. Araw-araw kasi, isa siya sa humigit kumulang dalawampung libong mga sasakyang umiikot sa Baguio City. Maganda raw sana kung alam nito ang mga alternatibong daanan tuwing bumper to bumper na ang mga sasakyan sa Central Business District.
Madalas po matraffic po, mas maganda pag ganun, sir. Para alam kung saan yung traffic, sir, para maiwasan kung sakali.
Tila may pagduruda pa rin naman sa inuming tubig ang residenteng si Christopher. Kasunod yan ang pagdedeklara ng outbreak ng gastroenteritis noong Enero na nakaapekto sa tinatayang tatlong libong katao.
Para safe na lang, uh, bili na lang tayo ng mga purified water, mga minerals, gano'n, para mas safe.
Ang problema sa trapiko, kalidad ng tubig at hangin, maging bilang ng mga turista, kaya nang bilangin at suriin gamit ng mga sensors na tinawag na Project Minerva. Hango ang pangalan ng proyekto sa Roman mythology goddess of wisdom. Ibig sabihin din ng Minerva ay Monitoring of Indicators for Efficient Redevelopment and Value Assessment. Ang proyekto mabusising inaral ng mga estudyante mula sa University of the Philippines, Baguio, katuwang ang Asian Institute of Management, Department of Science and Technology at Pamahalaang Lungsod taong twenty twenty-two.
Tinatingnan namin yung mga bagay na para kay Simpleng Juan nagmamatter. Ano ba ang mga nagmamatter kay Simpleng Juan? Tubig, uh, air pollution.
Makatutulong raw ang proyekto sa pagsusulo ng Baguio bilang isang smart city. Sa tulong kasi ng teknolohiyang ito, makakabuo ang pamahalaang lungsod ng mga datos na makatutulong sa pagpaplano. Halimbawa, sa usaping air pollution, kayang matukoy ng Project Minerva ang mga lugar na may mataas ang polusyon na nangangailangang aksyonan sa tulong ng mga sensors. Sa computer system ng proyekto, makikita ang kalidad ng hangin. Kapag asul, nangangahulugang ligtas ang hangin at markang pula naman kapag mataas na ang polusyon. Kaya rin itong surian ng urban movement patterns, maging travel at tourism development sa tulong ng artificial intelligence at data analytics.
Kailangan nating malaman yung mga tamang balance ng mga ito. At kapag meron kang datos, kapag nakikita mo yung mga datos na yon, ang si Simpleng Juan, pwedeng mag-improve ang kanyang buhay, makakuha siya ng sariwang hangin, mas madali siya makarating sa mga pupuntahan niya, mas magiging kaaya-aya, mas magiging maganda yung ang buhay niya.
There is a need for us to shift to the phase two. This time, improving further yung ating mga mobile sensors and at, this, at yung mga learnings natin do sa air water quality.
Sa tulong ng mga datos, maaari rin daw itong makatulong sa paghikayat ng mga mamumuhunan sa lungsod.
Minerva exemplifies what can be achieved when we come together with a shared vision and purpose to create smart and sustainable communities and cities that are not only technologically advanced, but also inclusive, resilient, and environmentally sustainable.
Data is king. For argument's sake, a simple data like foot traffic, um, that's certainly palatable for argument, restaurants and whatever other businesses. So compounding that with other data being offered by this certain city, businesses would tend to lean towards establishing businesses in that city.
Sa ngayon, mayroong limang daan at walumpu't walong sensors na ang ikinabit sa buong lungsod. Limang daan sa mga ito ang G P S trackers, walumpung air quality sensors at walong water quality sensors. Umaasa ang pamahalaang lungsod ng Baguio na sa tulong ng sensya, matitiyak ang kalidad ng buhay sa lungsod sa pagsulong sa pagiging isang smart city. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.